no? Ng medical application. Ha? Pag mag-conduct ka oh, first aid eh, na ay emergency nga may tabo. No? So, no. oh, mayroon na siya first priority. Tagasang industrial. Safety first.

Importante ang evacuation plan. Samot na nga na exista ito, 60 personnel. So, yes, sa establishment, dapat namin evacuation plan. No? It's all evacuation plan.